Magandang tanghali. Nagpapalit kami ng uh, pito ng uh, gulong. Uh, sira po ay pito, hindi yung uh, gulong. Nasingaw ito sa pito. Siguro sa katagalan na rin ng pito, kinalawang na. Kaya merong uh, singaw. So yun, uh, pinapalitan namin. Tapos ay uh, nilevel namin lahat ng hangin. Sa likod na gulong ay one twenty. Yung uh, apat, apat na gulong. Tapos yung uh, ito, sandaan dito sa una, ang hangin. Yan. one hundred twenty sa likod, air pressure. Dito sa una, isandaan. Nakapila na, na po kami dito sa Talipan. Mabuendia, shoutout po sa lahat ng subscriber. Magandang hapon, magand magandang tanghali po. Yan, alas onse dito sa Talipan. Yan, shoutout muna natin si Sir Dexter Pasangkay, Darwin Lilidas, Tatay Tony, Nanay Nori, uh, Melvin Salazar, Norky Gops, Justin Anueco, J P Pagars Mangali, uh, Walren ninety-eight, si Apo Nisuka, Jack and Jake. Uh, nakapila na po kami dito sa Talipan, Pabentia. Yan, maganda na po ang panahon, di tulad kahapon, maulan. Ngayon naman ay uh, mainit na may kasamang hangin, no? Pero kung uh, naulan yan, ay bagyo na yan, no? Yan, malakas ang hangin dito. Kaya sa mga taga-norte, ingat po tayo, may bagyo po dyan. Ingat-ingat po tayo. Huwag, na, huwag, huwag muna po tayong uh, lumabas pa sa ating mga bahay-bahay. Stay put lang po kayo dyan para hindi kayo maanod ng baha. Hindi kayo maanod ng baha o ay uh, mapalad ng hangin o kaya ay maulan na ng malakas. Kaya shoutout naman, er, oh, aking driver. Uh, Solito Magno, naman Caloocan City. O kahapon kami one way, ngayon ay mag-round trip. Happy, happy holiday po, happy holiday, happy uh, National Heroes Day ngayon. Uh, marami na pong pasahero ngayon, pabalik pa Manila at uh, galing sa long weekend. Tambak na po ang pasahero mamaya niyan. Mga pahapon, hapon. Gawa ng marami nang luluwas. Marami na pong, uh, marami din ngayon lumuwas ng uh, Lunes ng uh, madaling araw. Gawa ng uh, maraming ang pasahero, siksikan, na uh, standing, at uh, inaabot pa sila ng uh, traffic sa EDSA o kaya sa expressway. So yan ang iniiwasan ng ating mga mananakay. Yan, shoutout kay uh, Sir uh, Glenn Guboy at kay Ma'am Maricel Guboy, kay Sir Sunny Sunny, kay Sir uh, Romeo Sarino, Antonio Danieles, Uh, Vicente Ocmina, Don Pere Aguila, Nelmar Monasterial, Aris Jomarang, si Sir Asher Makatangay, shout out po Sir Asher. Kay Martes Sumboy, uh, Reyes Teblar, Che Cabading, Jerry Cabading, yan, shout out po sa mga taga Sisus Grill. At kay Sir uh, William Dacer sa mga taga Uncle John's Convenience Store, magandang uh, tanghali po sa inyo lahat. Diba po kayo ay uh, nakapanang, nakapanghanal, nakapagtanghali na. Yan, nakapila po kami dito sa Talipan, pa L R T Buendia, Via Turbina yan. Shoutout din natin si Sir Moscow One Hitter at saka kay Sir uh, Mister Pakitong Kitong. Yan. Kay Sir, kay Sir Archie De Luna, kay Sir uh, Ramnip D C. Yan, magandang uh, tanghali po sa inyo lahat. Sa lahat ng subscriber. Yan, magandang tanghali po, magandang tanghali. Yan, sa mga kasama kong uh, Dragon dito sa D L T B, Dragon, Inspector, Dispatcher, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Yung ating mga mahal na driver, ingat-ingat po tayo sa pagdadrive, lalo-lalo na yung mga nasa Kabikulan at Kabisayaan, pati na rin ang uh, biyaheng lokal. Ingat po tayo sa pagdadrive. May parting maulan, may parting mainit. Yan lang po at uh, maraming salamat. Flat tire na naman, na seven three to, seven two to.
Yan kitoy. Lagay mo ka.
Plat talaga, no? Malambot talaga. Ano? Jack pa, jack. Yeah, yeah, maganit.
Ilan tornilyo yun? Pito yan.
Bago yung gulong niya, bago.
Bago yan eh.
Bago pa na, wala namang tornilyo, no?
Ako pagulungin. Ay, tagal yan.
Hanginan, hanginan muna. Baka sa pito yan, pito.
Dati mo na tayo.
Nabula.
Palitan ng pito to.
Ha?
Ito, papalitan ng pito.
Sira ang pito, sira ang pito.
Nasa akin.
Pito ang sira.
Sigurado yan.
Isang daan pa nga lang. Yung one Isang daan nga lang.
Wanted lang yan.
Sandaan pa lang.
Walang pa.
twenty pa, twenty, twenty.
Walang pa. N F F po ngayon, N F F po yung gasol, ay yung ano, yung tawag dito.
one twenty na. Ah, one twenty. one twenty ang uh, hangin ng gulong. Oh. Parehas. Nasingaw, wala na. Okay na. Inasingaw ang pito.
Kailangan ulit yun.
Ha? Tanda na pa
Ano, buhay niya sa kurbada. Ay, mag-usap tayo, pre. Mag-usap tayo ng maayos. Hindi kayo magagalit sa akin, sabi ko.
Yan, tapos na. Lagyan na ng tornilyo. Nasira ay pito. Ito, pito. Nasingaw.
Artificial.
Yan. Yun, dito nasingaw. Dito. Yan, dito nasingaw.
Dami na kasi mga biyak-biyak eh. Mga luma eh.
Ha?
Dami ng biyak-biyak.
Ito, additional din ito.
Oh, recap to eh. Mga biyak.
Additional. Ilan ang hangin?
fifty.
Ito.
Oo. Ewan ko lang yung sa loob.
Dapat ay one twenty lahat.
Yun, chinta. Chinta yun oh. Yan.
Dito sa una ay one hundred lang. one hundred lang dyan.